Hi, ito nga pala si Boyong, Small Engine Mechanic sa New Zealand. So, magtatanim naman muna ako ngayon. So, sa pagtatanim ko, meron ako calamansi, kailangan ko na ilipat sa paso. Yan. So, bumili ako ng lagayan. Tapos ito, potting mix. Potting mix. Ang lupa dito nakasako. So, yan, ready to use na, ready to use. So ito yan, potting mix. May fertilizer na siya, tapos pre-draining mix, tapos ready to use. So ilalagay ko siya dito sa paso kasi meron akong calamansi. So meron akong dalawang calamansi na tanim. Yan, medyo malaki na kasi, parang na ano na yung mga ugat niya. So ililipat ko na siya. Ganito din yung isa kasi gumaganda na yung tubo niya eh. Tapos meron na din siya mga tinik. Ano ko kung tinik ba to? So yan yung calamansi. Medyo mataas na siya kaya lilipat ko siya dito. So yan. So yung ano dito, lupa nakasako kahit pati buhangin. So para lalong lumaki yung ating calamansi.
So yan, lilipat ko na ang aking calamansi sa malaking lagayan kasi lumalabas na yung ugat niya doon sa maliit na lagayan. Kaya kailangan na siya ilipat kasi yung ugat niya kumakapit na sa buong lagayan doon sa maliit. Kaya yan, nililipat ko na para mas maganda na ang kanyang paglaki. Kaya sana gumanda ang kanyang tubo.
So, yan, nakalipat na siya. Ay, may talong nga pala ako. Ito yung talong.
So kukunin ko pala yung aking talong. So didiligan ko na.
So, yan na siya. Yan na siya ngayon. Yan. So, nadiligan na natin. Yan ang ating calamansi. Pagdating ng panahon, mamumunga to, tataas to. Yan. Lalaki din yan. So, yan. Ito na nga pala ulit si Boyong, Small Engine Mechanic sa New Zealand. Yan. May calamansi na tayo sa darating na panahon. Okay, let's go!